Sa video nga kuha ni Jin Kalunsag makita ang baga nga mga aso sa sunog sa Ali 9 South San Juan Barangay Centro Agdao Davao City Paso alas 9 Martes sa buntag makita nga nakugang na ang residente tungod sa kahadlok muabot ang kalayo sa ilang mga panimalay sa video nga kuha sa Davao City Public Information and Inquiry Page kagilaboy na sa kalayo ang kabalayan nga kilid sa Barangay Jim din ang usa sa mga panimalay gipanagiyahan ni Twinkle Yes, sir, husong hugot. -an, ano, na kuha. Tapot lawas sa gamitanan. Sumala pa ni Barangay Sentro Agdao, Kapitan Rene Estorpe, nasa napulo ka mga pamilya ang napektuhan sa mong sunog sa ilang inisyal nga datos. Uh, yan sa ginoo nga, uh, medyo dool po sila sa mga government and barangay facilities din eh. Pwede na dyan po sila sa barangay hall, kaya ko kapahimutangan sa lahat sa barangay hall. Human sa mong insidente na na ang mobile kitchen sa Office of the Vice President. Ingun man ang mga personahe sa City Social and Welfare and Development Office aron masuta ang mga apiktado sa mong sunog. Sa kasamtangan, padayon pang ginapanubayan sa kabumbirohan ang hinungdan sa maong insidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pakot, alang sa 93.1, Brigada News FM Davao, Ta Music and News Authority.